Ng blood sugar, mas mabuti na pong maagapan kaysa lumala. Mas parati nating tandaan, mas mabuti na yung early detection or prevention kaysa lumala po yung sakit. Kaya ho ba itong ma-cover ng PhilHealth? At nandito rin po ang ating mga resource person, no, from Philippine Society of Pediatric Metabolism, Dr. Gideon
Jedin po.
Jedin Aragon and si Jennifer Linga, co-founder po ng Type 1 Diabetes.
Okay.
May tanong po kayo, ma'am?
Magandang hapon po. Senator Go. Yes. Bali ngayong hapon po, re-represent ko po yung aking society, yung Philippine Society of Pediatric Metabolism and Endocrinology. So mga espesyalista po kami na nangangalaga sa mga batang may type 1 diabetes. So bago po namin ihain yung mga gusto namin na tulong para sa mga type 1 diabetics namin, pahintulutan niyo po ako na bigyan ng konting information kasi po medyo masanay tayo sa diabetes. I'm sure, sir, yung inyong package for diabetes is for type 2, no? So gusto ko pong ihain sa inyo, ano ba yung type 1 diabetes? So meron po akong short presentation kung pwede pong present po. Okay, next slide po. So sanay po kayo na nakikita, di ba, yung mga matatanda na nag-check ng kanilang blood sugar, nagbibigay ng kanilang mga insulin injection. Next slide po. Pero nakita niyo na po ba na maraming mga bata ngayon na nagtuturok po ng insulin, ano, nag-check po ng kanilang mga blood sugar as young as 1 year old po. Next slide po. So ano ba ang type 1 diabetes mellitus? Next slide. So ito po ay isang panghabang buhay na sakit kung saan may pagtaas ng asukal sa dugo. So from the time that they are diagnosed po, ang kanilang blood sugars po ay continuously high. Ang sanhi po nito ay ang kawalan o kakaunti na paggawa ng insulin mula sa pali or tinatawag na pancreas. Next slide po.
So ano ang simptomas nito ng diabetes? So katulad din po ng sa matanda. So madalas na pag-ihi, madalas yung nauuhaw, gutom, namamayat, madaling mapagod. Next slide. Nanlalabo yung paningin, pamamanhid ng kamay at paa, minsan nagkaka-infection sa ari sa mga babae, at matagal na paghilom ng sugat. Next slide po. So ilang uri ng diabetes sa bata ang inyong alam? So next slide. So actually po, dalawang klase ang pwedeng magkaroon na diabetes sa mga bata. So yung type 1 po, yung focus ko ngayong hapon, ay common po ito from the age of 1 year old hanggang actually until adulthood po, merong type 1. Pero po dahil sa incidence po or ano ng katabaan po, marami pa tayong mga obese patients ngayon, dumadami na rin po yung tinatawag na DM type 2 po na nagsisimula mula sa age na 10 years old. So focus po ako sa type 1, nakalagay dito, paano nagsisimula yung kanilang sakit? Biglaan po actually, mabilis, na halos hindi alam ng magulang kung ano nangyari sa kanilang anak. Makita na lang ho nila, kailangan na hong dalhin sa emergency room yung bata. So, ang triggers po nito, autoimmune, no? So, hindi pa po actually clearly ma-explain kung ano nagko-cause dito. So, ang ano nila ay baka yung mga viruses po, yung mga antibodies, okay? So, ang main problem po nila ay kaunti po yung insulin sa katawan. Next slide po. So, madalas po nagkakaroon po sila ng ketosis, no? So, yan po yung dahilan bakit sila na-emergency room. Okay po, at ang paggamit ng insulin ay panghabang buhay. Next slide po. So, anong pinagmulan ng type 1? Walang makapagsabi. Ang pagkakaroon ng type 1 ay naiuugnay sa mga sumusunod. Next slide. So, genetic po. Meron pong kino-contribute yung parents po na genes para po magkaroon nito. Tas ito po yung mga environmental triggers, no? So, common po dyan yung mga virus po at marami pa pong iba. Next slide po. So, anong pinagmumulan ng type 2? So, iba po yung type 1, iba po yung type 2. Ang type 2, ito, strong family history of type 2 sa pamilya. Usually related po sa katabaan, sobrang pagkain ng matatamis, kulang sa ehersisyo. Ang type 1 po ay hindi ganoon. Okay po, namamana po siya. Okay, next slide po. So, gaano ito kadalas nangyayari sa isang bata? So, sa Philippine Pediatric Society National Registry, 3,000 cases po of type 1 DM in 4 million admissions from 2006 to 2021. Pero ito po ay underestimated kasi po ito ay mga admissions. So meron pa din po yung iba na Outpatient lang po, yung hindi po sila na-admit. So this is under reported pa po. So it's really our goal po na magkaroon pa ng isang mas matinong registry po para ma-report namin po ng tama. Next slide po. So sa tinignan ko na lang po yung incidence sa IDF po, no? So 9 million po of children and adults have type 1 DM. So 1.5 million dito ang may type 1 diabetes. So usually ang reports of death ay 175,000 deaths per year due to type 1. At ang taas po ng amount po ng paggagamot sa kanila, no? So it's $81 billion. And tumaas po yung, kasi po nag-i-improve po yung sensya. So mas nag-i-improve din po yung gamutan for type 1. So malaki po ang cost of care. Tumaas po siya to 686%. So ini-estimate po na by 2040, mayroon pong 15 million will have type 1 diabetes. Next po. Okay. So ito lang po yung mga ibang datos. So next slide po. So ito lang po ang kinatatakutan natin, yung pagkakaroon po nila ng DKA. Ito po yung isang emergency kung saan sila nadadala sa emergency room. Next slide po. Okay, so ayan po yung mga simptomas ng DKA. Next slide po. So sige po, tuloy lang. Na-mention ko na po yan. Next slide po. Okay lang po. Sige po. Next slide. Next slide po. Sige. So ito yung wastong pangangalaga ng diabetes. So yan po, proper diet, exercise, insulin po. Ito pong kailangan nila habang buhay po. At blood glucose monitoring. So ang gusto ho natin sa kanila ay magkaroon ng quality of life. Hindi lang ho natin gusto na buhay sila pero may complications. So we want yung insulin po na gusto natin ay yung ideal po. Mas madaming turok every day, mas maganda po. At kung sa blood sugar monitoring po, gusto natin yung continuous na blood glucose monitoring kung saan laging na-check nila yung kanilang blood sugar. Next slide po. Ayan. So yan po yung continuous glucose monitoring na tinutukoy ko sa kanan ko. Sunod po. Next slide. Okay po, yung mga insulins po na available. Okay. So that's the end of my presentation po. So ang akin lang pong i-highlight po dito ay una po yung increase ng PhilHealth coverage sa inpatient po. Because as you all know, di ba, when they come into the hospital po, lalo na pag DKA severe, pwede po silang ma-ICU. So the 30,000 po na package na available right now is pang one day lang po nila yon. Number two po is yung sana ma-prioritize po yung ER OPD packages for type 1 DM.
And then, next po is yung sa PWD po. I hope you could include them sa chronic illness na category. Kasi po ngayon, hindi po sila kasama sa nabibigyan ng PWD ID. So I think we could include that sa chronic illness na category. And yeah, I would like to turn over po to our mommies po for the other needs of the diabetes. Mami?
Magandang araw po sa inyong lahat. Your Honor, ako po si Jennifer Olingap. Isa po akong ina na may type 1 diabetic. Diagnosed po siya nung 2 years old. So, 7 na siya ngayon, 5 years na siyang nagagamot. Yung mga kagaya ng anak ko, kagaya ng sinabi ni Doc, lifetime po yung gamutan nila, lifetime po yung pag inject ng insulin, lifetime yung glucose monitoring nila. Hindi po pwedeng hindi mag-check ng blood sugar kasi hindi po namin malalaman kung ilang unit ng insulin yung kailangan i-inject sa bata. Lifetime din po yung pag-check up sa mga pedia endocrinologist, tapos kapag adult na, endocrinologist. Lifetime din po yung cycle ng laboratory nila every 3 months. So iba po to sa type 2 diabetes na kagaya po ng diniscuss ni Doc. Hanggang ngayon po, maliit pa rin po yung nakukuha namin. Kagaya po ng sabi ni Doc, 30,000 lang po. Tapos, kung isusumahin natin, kulang po yun sa monthly na gastusin ng isang pamilya na may patient po na may type 1 diabetic na anak. Iba pong co-parent ko, dalawa po ang anak na diabetic. Hindi lang po isa. So kung ang monthly po namin ay 24,000, times 2 po yun. Ang hinihiling po namin, sana po lawakan po yung budget. Kasi po dun sa nilabas natin, puro pang diabetes lang ng type 2. Sana this time po, itong pagkakataon na to, mapansin po yung type 1 din. Kasi marami pong bata din ang nakakaranas ng sakit. Huwag po nating hintayin din sana na magkaroon pa sila ng complication bago sila mabigyan ng PWD ID. Kasi sa oras po na ito, hindi po kami binibigyan ng PWD ID hanggat wala po kaming complication. Eh, kaya nga po kami nagpapagamot para po maiwasan ang complication ng mga bata. So,
Salamat, Ma'am Jennifer Linga. Isa lang po ito sa mga kaso, no, cases na dapat tugunan at sagutin po ng PhilHealth, including ito pa, no, nandirito rin po si Dr. Francis Marcelius Ramirez, VP for Philippine Heart Rhythm Society. No, ang kanila naman po ay napakababa yung coverage ng pacemakers from 35 to 41,000, while the actual cost ranges from 250,000 to 350,000. Isa po ito sa mga kaso na I'm sure na pinag-aaralan po ng PhilHealth na sabi ko sa kanila, you have the avenue, you have this committee to speak. Kung yung mga suggestions ninyo, opinions ninyo are napakahalaga po para sa amin na maparating po natin sa PhilHealth at sa DOH dahil ito na yung pagkakataon, and of course na for transparency, mas nakikita ng mga kababayan natin at yung sagot naman po ng PhilHealth. So itong dalawang ito, am I correct, Dr. Francis, no? Ito yung concern ninyo sa pacemakers.
Yes, yes, Your Honor.
Kindly explain shortly lang po, no, para masagot rin nila, maisa na rin po nila yung sagot.
So yes, good afternoon, Your Honor, and we are here on behalf of the Philippine Heart Rhythm Society. It is a medical sub-subspecialty society affiliated under the Philippine Heart Association. Ang specialty po ito deals with heart diseases, heart rhythm disorders, no? Yung mga electrical problems ng puso, mabagal ang tibok ng puso or bumibilis. So we do recognize that PhilHealth already recently increased yung coverage ng pacemakers, several interventions. But presently po, yung coverage only covers a little over 10% ng current device interventions. Tama po yung we share your sentiments, no, Your Honor. Napakadami pong pasyente that we encounter needing a device pero not ending up with one because they really cannot afford the cost of devices. So they end up with just medical treatment. So pinapauwi na lang, and then of course it is an important cause of morbidity, mortality. Hindi sila nakakatrabaho. Some of them would eventually expire, no, without having a device. So kung makikita po natin sa next slide, no, sa third slide po, next po. So yung current coverage, next slide please. For devices as well as intervention will probably just cover a little over 10%. And if we look into the prevalence rate of these diseases in a 2017-2018 study, and that is published in the Philippine Journal of Cardiology, let's say for patients needing a pacemaker, around 0.04% prevalence, no? That amounts to roughly 4.6 to 5 million Filipinos. Pero underestimate po yan, no? And then yun po yung nilalabi namin to increase or improve coverage man lang for these devices, which are life-saving and of course will hopefully bring back patient to their usual functional capacity. Yun lang po, Your Honor. Thank you very much.
Salamat. Pwedeng isahin niyo na lang po ang pagsagot, Dr. Edwin. Ito yung isa sa mga marami, hundreds or thousand na cases or concerns po ng iba't ibang specialist natin, no? Iba't ibang sakit, diabetes, itong sa heart. I'm sure ginagawa niyo naman po ng paraan since sabi niyo tinaasan niyo na yung coverage pag inatake, naging half a million na po yun pag inatake. Baka pwede naman na kahit hindi inatake, mas mataasan niyo yung coverage para hindi po matakot ang ating mga kababayan na magpagamot. Go ahead po, Dr. Mercan.
Salamat po, Mr. Chair. Salamat din po sa presentation po ni Dr. Ma'am Dr. Aragon and Dr. Ramirez. So yung napakita ko pong grid kanina in terms of priority, kasama po doon ang diabetes at saka arrhythmia. Yun po yung susunod po naming level na binabalangkas. Yung diabetes nga, gaya na nasabi nyo, mostly type 2 po. For type 1 po, una, nagkaroon na po kami ng sangguni sa ating HTAC na isama na po yung insulin doon sa ating mako-cover. Kasi hanggang ngayon po hindi pa covered ang insulin eh. And then hopefully nga, maidagdag natin kung sakali doon sa outpatient benefit package natin. Napakinggan din po namin kayo na napaka-importante po yung continuous glucose monitoring kasi ang hirap naman po na tinatansya natin kung magkano po yung ibibigay na insulin. At ang bata po, napakahirap naman na kada ilang oras ay ipiprick natin. Kawawa naman po. So titingnan po namin yon. Ang datos po nyo, 3,000. Yung ni-research po kaagad namin, 15,000 eh. Pero mag-usap na lang po tayo. Yun naman pong sa arrhythmia, gaya po ng nasabi, nauna po muna yung acute myocardial infarct, susunod na po yan. Tinitingnan din po namin yung electrophysiology po, yung ablation para po dun sa arrhythmia. At hopefully din po makita po namin, parang kagaya ng cataract, na parang flat yung rate, nag-iiba lang depende dun sa pacemaker. So titingnan po namin kung pwede rin namin i-negotiate centrally yung pag-procure po ng pacemaker kasi malaki-laki rin pong cost yun eh. At meron man mechanism po dun sa UHC na pwede yung Price Negotiation Board jointly by PhilHealth and the DOH. So yun lang po, pag-aaralan po namin, Mr. Chair.
Salamat, Salamat, Dr.
Thank you very much.
Edwin. For the record lang po, no, Kanina na-discuss natin to during my opening statement. PhilHealth committed to advocate for the suspension of PhilHealth premium contribution increases in support of Senate Bill 2620, reducing the premium to 3.25. The House of Representatives also recently approved on third and final reading, setting PhilHealth premium contributions rate to 3.5 from 5%. Dito naman sa Senado, 3.25 from 5%. Wala ho kayong objection dito kung sakaling may isabatas? Though nag-object po ang Department of Finance at nangako po yung former President at CEO ng PhilHealth na susuportahan niya at irerekomenda niya sa Executive Department ang pagpapababa ng premium contribution for this year. Kung sakali po maipasa rito, sang-ayon ho kayo at wala ho kayong pagkukontra dito kung sakaling maisabatas po ito ng both houses of Congress?
Mr. Chair, may joint agreement na po kami at inalign po namin yung stand namin with the DOH. Siguro po si ASEC Domingo na po mag-explain doon. Pero for ngayon pong taon na to, ang projection po namin ay talaga pong kukuha na kami doon sa aming surplus fund ng anywhere from 80 to 90 billion base po doon sa aming projection.
So may surplus pa kayo?
Meron pa po. May naka-reserve po kami kasi ayon po sa batas dapat meron po kaming tinatawag na reserve fund which is
Pero hindi niya na ibabalik to sa National Treasury. Ah.
ay hindi po kasi yun po ay kailangan po hawak namin in case po na merong maging catastrophic event, wag naman po na merong another epidemic or yun po yung paggagamitan.
So yun ang paggagamitan. Ang importante, huwag niyo nang ibalik sa National Treasury. Isagad niyo na yung tulong sa mga mahirap nating kababayan. And going back to my question, doon sa wala ba kayong objection and what is your position dito sa kung sakaling maisabatas po ito ng both houses of Congress?
Mr. Chair, may I be recognized?
Go ahead po, ASEC Albert Domingo.
Salamat po, Mr. Chair, at salamat po sa ating CEO kay Dr. Edwin Mercado. Nabanggit po kanina ni Senator JV Ejercito yung magandang balita na yung ating pong UHC amendments ay nakasalang na po sa BICAM. Sa katunayan po ay pinag-uusapan na at technical level yung mga detalye.
Dadalhin ko po yung attention natin dun sa amyenda sa Section 10. Suportado po ng DOH at ng PhilHealth yung pagbaba po ng premium rate. Nagkakatalo lang po ng 0.25% yung rates. Eh. Sa Senate version po ay 3.25, sa House ay 3.5. Ngunit na kinikilala rin namin at rinirespeto ang posisyon ng aming mga kasamahan sa Department of Finance dahil talagang binabantayan lang po nila na hindi maubusan ng pondo ang ating PhilHealth na mangyayari lamang po kung gagastos ang PhilHealth ng benepisyo. Nakita natin na maganda na po, gumaganda na ang paggastos sa ating bagong President and CEO. Kung kaya po dun sa mungkahi ng House Bill 11357, meron pong mekanismo doon para kada taon ay pwedeng i-review hindi ng PhilHealth ngunit ng Kongreso ang proposal para sa bagong premium rate. Ulitin ko po, kung mapapasa po yung House version ng amendments ay bababa po yung premium rate, ngunit may panahon para magpakitang gilas ang PhilHealth at nakikita naman natin na nagpapakitang gilas para mapatunayan sa ating sambayanan kung karapat-dapat nga ba na itaas ang premium rate. Paano po mangyayari yung premium rate? Manggagaling po sa actuarial studies. Ang seryosong actuarial studies po, natitignan kung talagang kaya nating kolektahin, kayang gastusin. Tapos may independent na third party na tinatawag na auditor, titignan niya, tama ba yung ginawa ng actuary natin? Hindi actually, no? Actuary with an R. Tapos, pag nangyari po doon, aakyat na po yan sa ating proseso ng budget sa Kongreso as part of the regular budget cycle na magiging reviewed rin po ng Senado pagpanik ng ating General Appropriations Bill sa Senado. Yun po ang posisyon ng Kagawaran ng Kalusugan at ng Philippine Health Insurance Corporation. Salamat po, Mr. Chair.
Salamat, Asec Domingo, for that, no. Ngayon, itong so ibig sabihin, sakali okay lang kayo pumasa. For the record lang po.
For the record po, yes, with the House version, Mr. Chair.
With the House version of 3.25. Kami naman po ni Senator JV, kanina importante mabawasan po. Na sana maisabatas ito, mabawasan po yung premium contribution from 5% or even to your agreed amount, no, na I mean percentage na 3.5 or even 4. Basta importante dapat mabawasan muna since sabi niyo nga meron pa kayong surplus funds at kaya naman po ng PhilHealth and to sustain this year and even next year. Am I correct?
Base po dun sa aming projection, kung kami po ay makakakuha ng yung share po namin ng sin taxes at base po dun sa aming nakaplanong benefit rollout, yun nga lang po pwedeng magbago po yun dahil marami rin pong dumudulog sa amin na iba pang mga uri ng sakit. Kakayanin po ng dalawang susunod na taon po.
Salamat. Sana mababaan po itong premium contribution.
Mr. Chair, kung pwede lang po maghabol. Yun rin po yung dahilan kung bakit ang DOH tsaka PhilHealth ayaw namin pong mabago yung excise tax sa tobacco. Sana po ma-maintain natin yung rate na yon para hindi po tayo mabawasan ng revenue at dapat po pati yung buwis sa vape ay taasan. Dahil doon po manggagaling kung sakali yung ating pambayad po doon sa mga benepisyo. Salamat po.
Salamat. One question lang sa PhilHealth, no? Ito pong sa about professional fees, may nagpapatanong lang po. PhilHealth does not prescribe specific sharing arrangements between health facilities and professionals. As per circular 203-0013, PhilHealth refrains from dictating facility and professional fee sharing, allowing institutions and professionals to establish their own agreements. Kasi sa private hospitals, nakukuha po ng doktor ang kanilang professional fee from PhilHealth. Pero sa government hospitals, na ang hospital management ba ang nagdi-determine how will be the professional fees to be distributed? Am I correct? Magkaiba po sa pribado at sa pampublikong hospital?
Thank you po, Mr. Chair. Nakasaad po kasi sa UHC law na talaga pong bundled yung payment po ng professional fees at saka ng hospital. At ito po ay naaayon dun sa pilosopiya o yung pong teorya na magkakaroon po ng market forces between yung negosasyon po ng hospital at saka po ng doktor. Sa pribado po kasi, usually po tinatakda na po yan na certain percentage, 30 to 40% po ng bundled payment. Pero sa government po, pinupool po yan eh, bago po paghatian. So medyo po magkaiba po yung treatment po ng professional fees sa public at saka po sa private.
Ayon po 'yun sa batas o sa guidelines po ng PhilHealth.
Sa batas po yung bundled yung payment na magkasama po yung health facility at saka yung professional fees. Pero yung pong pagbubukod po ng professional fees, naayon na po yun sa mga local government po at saka private hospital po.
Okay. May nagpapa tanong lang po sa akin. Anyway, Doctor, while waiting for Secretary Ted Herbosa, meron lang po akong <clears throat> konting katanungan sa DOH at sa DSWD. Kumusta na po yung JAO? Kasi para makatulong po yung mag 2 years anniversary na po yung JAO ninyo. I think mag 2 years, 3 years na po yata. Ay, parang ayaw niyong tumulong. Ayaw.
Mr. Chair, it's with the OSEC already, Mr. Chair, for signature na po ni Secretary.
Kasi para makatulong yung mga ang DSWD, pag once na mapirmahan po yun, makakatulong po yung DSWD sa mga pasyente na hindi na nila kailangan lumabas ng ospital, pwede na po dun sa mga malasakit centers mag-avail po ng medical services. So malaking ginhawa po yon, malaking tipid po yon kung napirmahan po yung JAO. So kinikwenta ko lang po, magto 2 years na po yung happy 2 years anniversary na po na hindi pa napipirmahan yung JAO. Baka ayaw niyong tumulong sa mga mahirap. Tulungan niyo na lang po. Di niyo naman pera yan.
Mr. Chair, Mr. Chair,
Pera ng kababayan natin yan.
pwede makasingit.
Senator Raffy.
Hindi ko alam kung babalik pa Secretary Herbosa mamaya konti, mag-session na tayo. Maybe gusto ko lang i-raise dalawang issue lang
Opo. Ay,
tungkol sa DOH.
tapusin ko lang po, Senator Raffy.
Okay.
Pasagot ko lang po sa kanila dahil marami po yung mga kababayan nating nag-aantay rito.
Thank you.
Pero tuloy-tuloy ba yung tulong ninyo for medical assistance kahit na hindi na pumunta ng DSWD? Pwede ba sa mga hospital, mga avail nila?
Actually, Mr.
Even without the JAO?
Yes, Mr. Chair, actually, as per committed to the last hearing, nasa final review na po ang ating pong administrative order or yung MC natin to add on Malasakit Center as one of the venue where we can already provide medical assistance while waiting for the JAO po natin. And actually po, per record as of April 2025, we were able to settle po around 11,000 cases na po na nagsiserve po tayo ng medical assistance sa mga Malasakit Centers po natin, Mr. Chair.
Paano po? Through?
Through guarantee letter and cash out po.
Saan po?
Sa Malasakit Center po mismo.
Pwede. Medical assistance.
Yes po, sir. Opo. Actually po,
Even while waiting for the JAO.
Yes, sir. But actually po, Mr. Chair, we supported it with our MC as well. Para po at least wala pa po ang JAO, nandun na po nakapaloob sa aming polisiya na maaari na po tayo magbigay ng medical assistance po.
So meron kayong memorandum circular.
Yes.
Salamat. Tutulong niyo lang sa mga mahirap yan. Mr. Arnel Casas, ating AGM, kumusta lang po? Ang batas naman po itong Malasakit.